Isyu ni Vice Ganda noon kay Jessica Soho muling binubuhay, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Sunod-sunod na naglalabasan sa iba't ibang social media pages ang mga posts ukol sa nagdaang isyu sa pagitan nina Vice Ganda at Jessica Soho. Matatanda ang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng kapamilya comedian at award-winning journalist dahil sa naging biro ng nauna sa isa sa kanyang concert noong twenty thirteen. Paano kasi ay naging tampok si Jessica ng joke ni Vice patungkol sa rape. Ang hirap nga lang kung si Jessica Soho magbo-bold. Kailangan gang rape lagi, sasabihin ng rapist, ipasa ang lechon. Sasabihin naman ni Jessica, hinasaan yung apple. Saad noon ng It's Showtime host. Agad naman itong pinalagan ni Jessica at sinabing hindi magandang gawing katatawanan ang hindi magandang pinagdaanan ng iba. Nag-reach out naman noon si Vice sa batikang mamamahayag para humingi ng tawad. At sa latest episode ng Showbiz Vlog ni Ogie Diaz na Showbiz Update, na in-upload nitong Miyerkules, April twenty-six, ibinahagi niya ang napapsan niyang muling pagungkat ng isyu na matagal nang natapos. Sa palagay ko lang, no. Mula noong makatuntong si Vice Ganda at ang It's Showtime, sa bakuran ng G M A, e doon na yan naglabasan, pagbabahagi ni Ogie. Ayon naman kay Mama Loy, marahil ay marami sa mga netizens ang nag-aabang kung magkakaharap nga ba ang dalawa gayong nasa G M A Network na ang It's Showtime. At kung I feature ni Jessica Soho sa kanyang Kapuso Mo, Jessica Soho, si Vice Ganda, dugtong pa ni Ogie. Buhat nang magkaroon ng partnership sa pagitan ng Kapamilya at Kapuso Network ay marami na ang nag-aabang kung ipi-feature nga ba ng award-winning journalist ang komedyante sa kanyang show. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa namang pahayag si Jessica kung handa na itong makaharap si Vice.
Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.